Samantala, umabot sa halos 650,000 po ang mga kapatid o miyembro ng Iglesia Ni Cristo na nakiisa sa unang araw ng Transparency for a Better Democracy Rally sa Quirino Grandstand nitong gabi ng Linggo. Ayon sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, tinatayang 650,000 katao ang mga dumalo sa lugar pagsapit ng alas 6 ng gabi. Nagsimula ang kilos protesta nitong ang araw ng Linggo at nakatakdang magpatuloy pa ito hanggang ngayong araw at sa Miyerkules. Suot po ng mga kalahok ang puting damit na may nakasulat na Transparency for a Better Democracy. Layunin ng rally na palakasin ang panawagan para sa transparency at masusing investigasyon sa umano'y mga anomalya sa mga flood control project na pinunduhan ng trilyong pisong pondo ng taong bayan. Ayon kay Iglesia Ni Cristo spokesperson at Minister of the Gospel kapatid na si Edwil Zabala, bukas ang protesta maging sa mga hindi kasapi ng iglesia. Samantala, kapansin-pansin din ang mga inilatag na tent ng mga INC mula sa TM Kalaw hanggang sa Luneta Park at binuksan din ng lokal na pamahalaan ang tatlong sports complex nito upang tumanggap ng mga mag-overnight na kalahok. Suspendido pa rin po ang face-to-face classes sa Maynila habang nagpapatuloy naman ang mga protesta.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.